Guys, kalikot na naman tayo sa motor. Kakabit tayo ng auxiliary light. Ito yung Cree na four L E D. Sa Burgman ko kasi ito eh. Ito yung, wala akong picture to. Basta malaki yung nasa Burgman ko. Pakita ko na lang dyan. Ayoko naman ng ganun. Ito, sakto lang. Ayoko kasi yung M D L eh, yung high beam, low beam. Gusto ko yung isang switch lang. Ayan. Uh, forty watts yata to. Bale eighty watts total. Kakabit natin dito sa Flash one fifty. Tapos, yun yung bracket, stainless bracket. May switch na tayo, relay, fuse, kompleto na tayo. Kakabit na lang. Wiring natin yan. Let's go! Kakabit na natin yung napakakapal na bracket na D I Y ni Papa. Yan. At ayun, nakakabit din. Linis tignan. Alam ko guys, malapit siya sa engine. Mainit to. Pero syempre, lalagay tayo ng insulator dyan, heat guard, para hindi mainitan yung wiring. Gumagalaw pa, hindi ko pa finish. Tinesting ko lang kung ano itsura. Pero angas. Hindi na compromise yung pagka-underbone. So, tapos na tayo magkabit ng auxiliary light. Palitan natin ng forty-four teeth to para magkaroon tayo ng R P M. T S R forty-four teeth, four in one, universal ang binili ko. Kasya sa Rouser, X R M, T M X, tsaka H D three. Ayan. So, ayan. Universal. So, pag kinabit na natin to, magiging, uh, sixteen by forty-four kasi nagpalit ako ng sixteen dito sa engine sprocket. Tapos, ito kasi stock to ng Flame one fifty X. Eh. Bali, itong mags natin, stock yan ng Flame one fifty X, pati yung gulong. Stock tires din yan. So, ang gagawin natin, palitan natin ng forty-four teeth para lumakas yung arangkada. Ito kasi forty-one eh. Magdadagdag tayo ng tatlong ngipin. If kulang pa rin, baka mag forty-five or forty-six tayo.
May pinaghahandaan tayong ride eh. So, ikabit na natin. Yeah, may natuklasan ako. So, kakaibang klaseng uh, flange hub to. Dito pala yung thread niya. So, ano yung ilawan natin. Ayan na. So, yun na mismo. Hindi na, wala na siyang ano. Wala na siyang nut sa loob. So, yun ang, yun na mismo yung thread. Ayan. Kaya pala ganun yung style. Hindi siya yung katulad ng iba na binabaligtad ko pa para mas maganda tignan. Andun na mismo yung thread. Nahirapan ako baklasin kasi may... Uy, focus. Ay, mag-focus. Basta, mayroong ano. Mayroong, ano tawag dito? May thread locker pa. So, gamitin natin ng thread locker para hindi mabaklas. At, kabit na natin to. Ito na, kakabit na. one thirty seventy seventeen. Kakabit natin dito. Binaklas na rin natin to para kabit natin ang tail tidy. Ha. Tiis pogi. Let's go. Yun na. Ayan yung one thirty by seventy. Ayan yung stock na one ten. Kabit na natin. Na medyo madumi at ito itsura ng one thirty seventy by seventeen sa gilid, tapos naka tail tidy. Uh, yung harap seventy by ninety, stock pa yan ng Flame one fifty X kasi yung mags ko galing yan sa Flame one fifty X. So yung stock niya is seventy by ninety by seventeen. Pero ang stock talaga ng Flash one fifty na carb ay seventy by eighty. Tapos ang stock ko dati na gamit ng Flame one fifty X is one ten by seventy by seventeen. Pero yung stock dati talaga ng Flash one fifty carb is one hundred by eighty. So ito yung itsura niya kapag nasa one hundred, one thirty. one thirty by seventy, seventeen. So ito yung tail tidy natin.
Ayan, ilaw na rin. Hindi yan foldable ah, kasi bawal yung foldable eh. Yung pagkakabit ko sa kanya. Ayusin ko pa yan medyo. Tapos, gusto ko pa nga gawin one fifty by sixty eh. Ayan, kasyang kasya pa eh. Ang layo pa oh. Saan yan? Di dyan, doon ko focus yun. Pwede pa siya gawing one fifty by sixty. Kung sila panipisan ng gulong, eh tayo pakapalan ng gulong. Pero hanggang dito lang yung gagawin ko. Hindi ako big bike concept. Masyado mabigat yan sa bulsa. Pasensya na yung background kasi ginagawa yun dito. <laughs> Sound check. May D B killer yan sa loob ah. Tapos, uh, alam mo, yan pa lang yung odo ko. Pero uh, magna nine months na to. twenty-eight millimeter carb na rin pala. Pero stock C D I pa. And yung D B killer niya is nandito sa loob. Pag walang D B killer yan, sabog. Sabog yung tunog. So, ride tayo. Ayun nga pala. Ilaw, yung itsura niya. Oh. Sa baba. Doon ko nilagay. O, di ba? Pwede na mag night rides. <sighs> Gusto ko yung acceleration sana. forty forty. Ramdam mo rin yung gaan nung nawala yung ano, tapalodo. Nung binaklas ko yung tapalodo, ang bigat pala nun.
So, nakamenos na tayo sa bigat ng motor. Mas magaan na tambutso. Tail tidy. Tanggal tapalodo. Mga mahigit isang kilo din yung tapalodo na yun, ha. Kaso yung tambutso hindi ko natimbang. Anyways, nagmagaan nga tayo. Pero naka big tire tayo. one thirty seventy seventeen sa likod. Hindi ko pa natetesting sa dulo. Pero okay lang yun, at least gumanda yung acceleration. Gusto ko yung ano, gusto ko yung forty forty, sixteen by forty-four, okay ito. Yung ratio niya is two point seven five. Ito pala yung aux light. Nasa sahig kasi kaya pwede na. <laughs> Alas diyes na ba? Wala, mag-alas diyes pa lang, nine thirty pa lang. Ang dami sasakyan, nine thirty p m Sunday. Usually ganitong oras ang solo night ride ko. Sunday. Alas nuwebe. Siguro mamaya pa uwi, maluwag-luwag to. Pwede na, maliwanag na rin. Nakakasilaw nga lang. Nasa sahig eh. Ano, uwi na lang ako, ang daming tambay. Ayoko magkape ng ganyan. No, daming tambay. Di na.
Woo! Last trip ba rin? <laughs> Ikot-ikot lang. <laughs> So, yun lang. Testing lang natin yung auxiliary light natin. Hindi ko na siya dinulo. Hindi ko naman ina-expect na dudulo pa to kasi yung bigat ng gulong ko sa likod. Tapos nagmalaki akong sprocket.
Eh kasi nga ang plano ko dapat eh aakyat ako ng Benguet. Next month na lang siguro. Busy ngayon eh. So ang ending, nauwi ka rin sa B G C. Oras na. Hanggang alas dose na rin eh. Uwi na lang tayo. <laughs> Walang matambayan eh. Okay sana dun sa ano, The Big Cup. Kaso, ang problema dun sa Big Cup, daming ano, daming nakatambay, kininam. Bumaba side mirror ko ah. Alog kasi ng ano eh, Commonwealth kanina eh. Okay, siguro hanggang dito lang tayo guys. <laughs> Palubat na rin yata camera ko eh. So, yun lang ang update sa ating Flash one fifty. Na kung ano-ano na yung kinabit ko. <laughs> So, sana nagustuhan ninyo ang aking video for today. Kasi hanggang dito na lang. At maghahanap ako ng makakain. Solo flight tayo ulit. So, ayun na nga. Don't forget to like, share, and subscribe. See you sa next vlog. Ciao!